Hello, isang mapagpalang araw sa atin lahat, guys. Ayan. Sa public servant natin, meron naman tayong na-rescue na kapwa nating rider na naputulan ng kadena sa Ayala. Ayala banda, guys. So ayan, hinila natin siya gamit yung screw. Ito guys, screw. Dinodobli-dobli namin. Makasurvive lang eh. Nakasurvive nga. Yan. <laughs> Ito yung problema sa kanya, naputol yung kadena. Wala siyang kadena na naputol. So malayo pa yung kanyang uuwian. Sa Las Piñas pa siya nauwi.
Ikaw, kuya. Ikaw.
Ha? Di, okay lang.
Magkano yun?
Okay, wala problema sa akin. Sige, hayaan mo lang. Wala problema, sir. Wala problema sa akin. Eh, mahalaga lang na na-rescue kita. <laughs> Malayo pang uwian mo, Las Piñas ka pa pala. Eh, shout out muna kay sir.
Ha?
Yeah, shout out, sir. Nagpa-vlog ako, sir. Eh. So, nahulog na.
Shoutout kay kuya.
Yan.
Aray ko.
Eh, shout out muna, kuya. Yan.
Shoutout kay kuya, ang bait. Hinila niya.
<laughs> Hindi, wala problema, sir.
Papalitan ko na rin kadena mo.
Huwag mo na alalahanin yan.
Ha?
Okay lang. Okay lang ako.
Baka yan naman ang maputol eh.
Hindi, okay lang ho. <laughs> Gagawa.
Naka-shout lang ako.
Oh, kasi ito. <laughs>
Paano ko na to? Palitan na natin.
Hindi, huwag na, sir. Huwag na, huwag na. Huwag na, sir.
Ha?
Huwag na, huwag na, huwag na. Kaya ko na yan. Ayan mo na, huwag ka nang mag-abala, sir. <laughs> So, ayan, eh. Ayan si sir. Oh. Sir, wag na, wag na po, sir, ha. Wag na. <laughs> So, ayan. Ayan, guys. Ayan si sir. Oh. Na, ano natin. Na-rescue natin. Las Piñas pa siya na uwi. So, ayan. Kung kinakailangan, kung hatid natin sa kanyang bahay, kanilang bahay, so hatid natin kung kinakailangan. So, ngayon, nakadaan tayo dito sa Gate 3. Yan. Naghanap siya ng kadena.
Morning mga idol.
Ayan, shout out muna, sir.
Shout out po.
<laughs> Shout out muna, idol. <laughs> Ayan, ayan, si mekaniko yan. Ito yung nag-ano ito, nag-ayos. Wait, wala kay kadena dyan, sir, na bakante? Available dyan? Sir?
Yung available na ano, wala po. Meron lang, ano lang. Bago lang meron yun.
Wala kayong available na para kadena para dyan?
Meron.
Ha?
Meron.
Ah, meron kayo kadena dyan.
Bayaran na namin to. Oh.
Ayan.
Hindi ako mabot. Ano may ni madam niya.
Yan, mababaklas yan, boss. Kasi ano yan, pagkatali yan, ano lang. Medyo maluwag lang.
Pagkulo lang eh.
Sige, hayaan mo na sir, wag putulin kasi gagamitin ko pa to eh.
Ay, pang ano pa yan?
Oo, kasi malaking tulong dito sa ano, pag may madadaanan akong yan naputulan o kaya hindi umandar, yan malaking tulong din to.
Pang emergency.
Eh, kahit straw lang to guys, ha?
Kurip ito eh, kurip.
Oh, kahit straw lang yan guys, malaking tulong din yan. Kaya lagi akong may nakatabing ganito straw. Kahit straw lang. <laughs> Yan, kahit straw lang ito, laking tulong din to. So nakaka-survive din. Ayan, sana kaya si sir, naghanap pa ng kadena. Yan, itong kanyang ano, yung motor niya ay yan, kapirisir. So, naputol. Di niya napansin guys na natanggal pala ang kanyang kadena. Ba kailangan na palitan na ano, itong, ay okay pa naman, makapal pa naman.
Hindi na yan. Okay pa naman po yan, sir.
Oo.
Kadena lang po talaga na kaalis.
Kadena lang talaga. Yan. Ano ba ginagawa ni Sir doon? Naghanap ng kadena?
Pakash out lang daw po.
Ha?
Pagpapacash out.
Ah, papakas out siya. Ah. So ayan, shout out sa ating mga kapwa rider. Ayan, shout out kay Idol Colonel Busita. Ayan, good morning, good morning sa iyo sir, Idol. Yan, mabuhay kayo lahat. Kapwa natin mga rider. Yan, nandito nagre-rescue tayo, naka-rescue tayo ng naputulan ng kadena doon sa bandang Ayala. Dinala, hinila natin dito sa may gate 3. Ayan.
Ay, pa pala nito. Dito ah.
Ayan. Ha?
Yung mga inanap pala pa sa Ayala.
Oh, galing Ayala. Yan, galing Ayala. Na-rescue natin kaya naputulan ng kadena.
Yan, di natin to iwanan guys hanggat hindi siya nakaalis o naayos ang kanyang motor. Kasi hinahanap at hinihintay na rin siya ng kanyang pamilya, mga mahal niya sa buhay. Kaya yan lang tayo dito guys, sa public servant lang. Di tayo pwedeng ano ng bayad ha, bawal. Huwag tayo hingi ng ano, mga abot-abot. Yung sa atin lang, masaya tayo na nakatulong tayo sa ating kapwa rider. Ayan. Eh magkano ba yan, sir?
Ano lang po ito, sir?
Ha?
500 kasama na labor.
500 kasama labor.
Po. 50.
Yan, 500 na itong ano, kadena kasama labor.
Heavy duty naman po ito.
Heavy duty. Ayan.
Heavy duty.
Yung kanyang ano, engine sprocket, okay pa naman.
Okay pa naman, sir.
At saka wheel sprocket.
Sabay mo na kuya gawa niya.
Hindi, hayaan mo na sir, wag na, wag na sir. Wag na, wag na po. Okay naman, okay pa naman yun sa akin. Yung sa akin, masaya lang ako nakatulong ako. Yan, ganyan lang yung ano natin. <laughs> Advokasya natin, nakatulong sa kapwa rider. Yan. Eh, sa akin kanina, tanggal din yung kadena. Kasi pag liko ko, maluwag na kasi yung kadena ko, kaya natanggal. Eh, sa awa ng Diyos, di naman siya naputol ko.
Okay na po.
Higpitan, higpitan lang yan. Iano ko lang yung gulong. Yan. Doon sa bahay, may mga gamit ako doon.
Ha?
Maluwag lang yung kadena yan. <laughs>
Papa-adjust lang yan.
Oo, adjust lang eh. Luluwagan ko lang yung gulong eh, hatakin. Yun lang naman kasi yung ano ng motor, pag lumuwag yung kadena, naglalaylay na yung kadena, so may tendency siya na kakalas.
Shout out na to eh. Shout out na sa area to eh.
Oy, shout out sa ano, sir. Idol.
Shout out daw.
<laughs> Oh, shout out. <laughs>
Shout out from Bicol.
Yan, sa Bicol na, Bicol. Shout out sa taga Bicol, mga Bicolano pala ito, mga ano to, mga Uragon.
Wala daw ako yan, di mo na mapalitan yun.
Ay, okay, okay na sir. Okay mag-alala sir, okay na po yun sa akin.
Magkabot na lang ako at pang ano, pang merienda ba?
Hindi, wala, wala sir, okay, wala. Sa atin, mahalaga yung ano, ha, nakatulong tayo sa kapwa natin rider. Yan po yung anong mission natin.
Kung hindi dumaan si Kuya, ang haba ng tutulak ko, EDSA.
Ay, malayo yun.
Haba talaga.
Sa EDSA, Ayala. Biro mo.
Ayala pa naman ah, mala.
Galing na ako loob ng Makati.
Oo.
Saan ka ba napasok, sir?
Sa Makati ah.
Ang Makati Hub ka na.
Oo, doon niya naputol.
Call center ka, call center.
Oo, tinulak ko hanggang ano, hanggang EDSA.
Tanggal nga.
Puchi, utang na ako sila.
Hindi kita napansin kayo pagliko ko.
Ano, kung umabot pa ako ng EDSA, yari. Pagdating ko dito, payat na ako. <laughs> Wala na akong chat. Pagdating dito.
<laughs> Wala, wala na lang sir. <laughs> So, ayan, ayan si sir. <laughs> Saan kayo sa Las Piñas, sir?
Piñas, Bamborgan.
Ah, Bamburgan. Eh, dati messenger ako dati. Area ko yan. Las Piñas.
Vlogger ka pala, vlogger.
Oo, oh, nag-vlog ko, sir.
<laughs>
<laughs>
Sigurado ako eh, di mo papapaanuhan yun ha.
Hindi, okay, okay, sir. Okay, okay mag-alala sa motor ko. Okay lang yan. Okay lang yung motor ko.
Parehas tayo na ano na, mandirigma na ang motor natin, luma-luma na.
<laughs> Oo, oh, mga luma na rin. <laughs> Nice. So, ayan guys. So, 500 lang daw yan, sir. <laughs> Kasama na raw labor niya. <laughs>
Sprocket niya, palitin din.
Pero okay pa naman, makapal pa naman yung engine sprocket saka wheel sprocket mo.
Ha? Pa yan?
Okay pa naman, makapal pa naman siya eh. Yan, yan, ganyan, ganyan. Yan.
Diyan ako nagtrabaho sa ano, diyan ako naka-duty, gwardiya ko. Diyan sa Philam. Yan, diyan ako sa Philam nag-duty.
Philam ano?
Philam Life.
Ano si Gwardiya rin si Papa eh.
Gwardiya. Ah, gwardiya din papa mo.
Sa may ano, sa may Las Piñas nga lang.
Las Piñas area niya rin.
Naghahanap nga siya ng mga ano eh, mga sa Red Ribbon, ganun. Ano siya? Parang operations.
Ah.
Wala, kahit pang ano lang.
Ayan, okay na guys. So, okay na yung motor ni sir, naikabit na yung kadena. At si sir ay uuwi na sa kanilang bahay at hinintay na siya ng kanyang mga mahal sa buhay. Ayan siya, sir.
Thank you, thank you.
Ayan. Ayan, uwi na si sir. Ayan.
Nakakalamat.
Okay, sir, maraming salamat sir at God bless.
Parang ano,
Hindi, naman sir. Sir, wala na.
Wala daw ha?
Okay, sir. Okay ako. So, ayan guys, uwi na kami ni sir. Si sir, papunta ng Las Piñas. Papunta si sir ng Las Piñas. Ako naman papunta ng Taguig Bicutan. Ayan, mabuhay kayo lahat. Shout out sa lahat ng mga gininto ang puso. Kay Colonel Bosita, sir. I love you. <laughs> Okay. Ayan, uwi na tayo guys. Bye-bye. Ayan.
Thank you kuya.
Ay, sir, sir, sir.